Noong unang panahon, sa isang malayong bayan sa gitna ng kagubatan, may isang mahiwagang piyesta na nagaganap tuwing kabilugan ng buwan. Tinatawag itong Ang Piging na Walang Hanggang Ulam, isang piging na puno ng masasarap na pagkain na hindi nauubos. Ang alamat nito ay nag-ugat mula sa kwento ng isang matandang nais magbigay ng gantimpala sa mga taong mapagbigay, ngunit mayroong isang mahigpit na tuntunin. Kung sino man ang papasok sa piging, kailanman ay hindi na siya maaaring umalis. Ayon sa mga matatanda, ang piging ay ginaganap sa isang mahiwagang bulwagan na natatakpan ng ginto at pilak. Ang mga dingding nito ay kumikislap sa liwanag ng buwan, at ang mesa ay puno ng mga putahe mula sa iba't ibang sulok ng mundo: lechon, adobo, kare-kare, mga sariwang prutas, at mga matatamis na kakanin. Ang aroma ng pagkain ay sapat para maakit ang kahit sinong mapadaan. Ngunit iilan lamang ang nakakaalam ng tunay na kapalit ng pagdalo sa piging. Ang sinumang pumasok ay magiging bahagi ng piging magpakailanman. Si Miguel ay isang masipag na magsasaka. Bagamat hindi marangya ang kanyang buhay, siya ay kontento sa simpleng hapag kainan kasama ang kanyang pamilya. Ngunit isang gabi, habang siya ay naglalakad pauwi mula sa bukid, napansin niya ang kakaibang liwanag sa gitna ng kagubatan. Nagmistulang kumikislap ang buong lugar na parang tinatawag siya. Anong klaseng liwanag ito? Tanong niya sa sarili habang papalapit siya. Sa kanyang paglapit, unti-unting sumalubong sa kanya ang napakabangong amoy ng pagkain. Hindi pa siya nakakakita ng ganitong karangyaan. Sa kanyang pagpasok sa bulwagan, isang matandang lalaki ang sumalubong sa kanya. "Maligayang pagdating, Miguel," wika ng lalaki. "Halika't maupo ka. Tikman mo ang pagkain ng walang hanggan." Naging alanganin si Miguel. "Paano ninyo nalaman ang aking pangalan?" tanong niya. Ngunit imbes na sumagot, ngumiti lamang ang matanda at itinuro ang hapag. Tila kinakalabit ang kanyang sikmura ng gutom kaya't napilitan siyang umupo. Napansin niya na may iba pang tao sa bulwagan, mga masayahing kalalakihan at kababaihan na abala sa pagkain at tawanan. Habang nilalasap niya ang masasarap na putahe, naramdaman niyang tila nawawala ang kanyang pagod at gutom. Ngunit nang akma na siyang aalis upang bumalik sa kanyang pamilya, hinarang siya ng matanda. "Hindi ka maaaring umalis," anang matanda na may malamig na tingin. "Bakit?" "Kailangan kong bumalik sa aking pamilya," giit ni Miguel. "Hindi mo ba alam ang alituntunin? Ang sinumang pumasok sa piging na ito ay kailangang manatili magpakailanman."
Nagpumiglas si Miguel at sinubukang tumakas. Ngunit sa bawat pintong kanyang binubuksan, nauuwi lamang siya sa parehong bulwagan. Sinubukan niyang tawagin ang ibang tao, ngunit tila hindi siya naririnig ng mga ito, abala sa pagkain at tawanan. Lalo pang lumala ang kanyang pagkabalisa nang mapansin niyang ang ibang mga bisita ay hindi tumatanda. Isa sa kanila ang lumapit sa kanya, isang babaeng may mahaba at maitim na buhok. Huwag ka nang magpumilit. Wala na tayong magagawa. Ako'y narito na ng daang taon, ngunit ang piging na ito ay tila wala pa ring katapusan, wika ng babae. Bakit hindi kayo umaalis? Tanong ni Miguel. Kapag sinubukan mong umalis, babalikan ka ng sumpa. Sa tuwing ikaw ay aalis, mawawala ang lahat ng pagkain na mayroon ka sa labas. Magugutom ka, mauuhaw, at wala kang ibang magagawa kundi bumalik dito. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Miguel na unti-unting nagiging mechanical ang kilos ng mga tao sa piging. Para silang mga anino ng kanilang dating sarili. Ang kasiyahan ay tila isang maskara lamang upang itago ang kanilang kawalang pag-asa. Isang araw, isang batang lalaki ang dumating sa piging. Agad-agad itong inalok ng pagkain, ngunit bago pa man ito kumain, nilapitan ito ni Miguel. Huwag kang kakain, babala niya. Kapag kumain ka, hindi ka na makakaalis. Ngunit hindi siya pinakinggan ng bata. Sa sandaling tikman nito ang pagkain, ngumiti ito at sumali na rin sa walang katapusang piging. Sa loob ng maraming taon, sinubukan ni Miguel na hanapin ang paraan upang makalaya. Hanggang sa isang gabi, sa ika-isang daang taon niya sa bulwagan, lumapit sa kanya ang matandang lalaki na unang sumalubong sa kanya. Ikaw na ang, ang abo ng pinakamatagal dito, Miguel. Anang matanda. Isa ka na sa mga tagapag-ingat ng piging na ito. Pero bakit ako? Ayokong maging bahagi nito, sigaw niya. Ang piging na ito ay isang pagsubok, paliwanag ng matanda. Ang mga taong nagpapadala sa kasakiman ay mananatili rito. Ngunit ang may sapat na lakas upang magsakripisyo para sa iba ay maaaring makalaya. Napaisip si Miguel. Alam niyang maraming tao ang maaari pang maakit sa piging na ito. Kaya't nagdesisyon siyang manatili, hindi upang kumain, kundi upang babalaan ang iba. Simula noon, si Miguel ang naging tagapagbantay ng piging. Sa tuwing may dumarating na bagong tao, sinisigurado niyang ipaalam ang sumpa ng walang hanggang ulam. Bagamat hindi siya makaalis, natagpuan niya ang kalayaan sa pagiging mapagbigay at sa pagtulong sa iba.
Ang alamat ng Ang Piging na Walang Hanggang Ulam Pero Hindi Pwedeng Iwan ay nananatiling kwento ng babala sa bayan. Maraming nakikinig dito upang maalala na hindi lahat ng kasiyahan ay walang kapalit. Sa likod ng mga nakakaakit na liwanag at masasarap na pagkain, ang tunay na kalayaan ay matatagpuan sa pagtanggap sa simpleng buhay at sa pagpapahalaga sa mga mahal sa buhay.